Wow! Pinnacle Group?
Tayo galing?
Ang, ang, wow!
Ah, U K. From U K. Oh.
Wow! So ikaw sis from, from U S?
U K.
Ah, U K.
Ocean Day.
Kaya pala ang linis na ng dagat, oh. Naglilinis talaga sila. Nilinis yung mga dumi. Ang galing. Kasi last time ang dumi ng dagat, pero ngayon, oh, ang ganda. Ang daming naglilinis pala.
Go.
Kala ko mga taga rito yan.
Ah!
Sabi ko na nga ba, sabi ko lapitan ko nga kasi parang mga Pilipina to. A-
Ayan si Ate Flor, interviewin mo.
Alanganin ako kanina dahil sabi ko, ba't sila may mga damit na ganyan? Na pang-incheck. Hi! Ayan po ang ating mga kababayan. Very proud naman tayo.
We're from Pinnacle Group.
Pinnacle? Ang Wow!
From U S. Pinadala kami talaga ng Pinnacle Group.
Sa, galing U S po?
Bebe, saan nyo tayo galing U S?
Wow! Pinnacle Group?
Saan tayo galing?
Ang, ang, wow!
Ah, U K. From U K. Oh.
Wow! So ikaw sis from, from U S?
U K.
Ah, U K.
Wow.
Ocean Day. Clean up.
Wow!
Ocean Day ng news ng ano.
Ng U K?
Ah, ah.
Oh my God!
From U K yung ano namin.
Para makadami ka ng viewers.
Yung iba, hindi naman po yung viewers, pero dapat ipagmalaki yung ganito. Nagganito na din ako na ilang beses sa Hong Kong. So guys, from U K sila. Ano yan? Sino nagpadala sa inyo sis? Government?
Ah, parang organization ng ano.
Organization.
Ito yung organization nila.
Wow! Yung Pinnacle Group na org. So, wow, ang galing naman. Nagulat ako, sabi ko, ba't ba may, may naglilinis ang aga-aga?
Uh, we started eight o'clock.
Wow! So lahat kayo from U K? Sabihin ko nga kina amo.
From U K talaga kami. <laughs> From U K with love.
Oh my God!
From U K with love.
So proud of you mga kababayan. Ayan, i-ano ko nga, ipakita ko nga. Na ganito din kami before dito ilang beses. Pinnacle Group. Wow, amazing. Thank you so much. Nakaka-proud naman. Sis, sino yung leader ninyo, sis?
Ayan, interviewin nyo yan.
Yan ang
Ah, si Ate.
Yan, yan, leader.
interview.
Ano daw? Grabe! Nagturuan sila guys. Napaka-humble naman nila. Walang gustong umamin na leader. Basta lahat sila tumutulong lang. Wow.
Pwede pa picture po kami? Ito mo kami.
Sure, sure.
Or video.
Oo, sige.
Pwedeng video.
Yep, sure. Anong gusto nyo pang Facebook or...
Kahit ano, hindi hindi po Facebook, isisend lang namin sa company.
Hindi kasi ano to eh, for... Ano da? Ah.
Hindi kahit ano lang, basta may video po kami <laughs> kaming lahat.
Uh, oo. Okay, video. Ayan, i-ano, patayo ko na lang kasi. Oo, nagbi-video ako. Start ko doon sa kabila. And then, patungo sa inyo. Wow, guys, amazing.
Can you imagine? Diyos ko. Ayan. Oh God. Wow, paano ba sumali sa grupo nyo kahit nandito kami sa Hong Kong? Okay, ayan na sis.
Salamat, sis.
You're welcome. Oh my God.
Ay, uniform ko pala. Wait lang.
Oo nga, hindi siya nagsuot ng uniform.
Ulitin mo po.
Sige, sure. Ayan guys, uh, binibidyo ko sila kasi first time kong makakita ng ganito.
Ito yung uniform.
Although naggaganito din kami before, may mga beaches na kaming pinuntahan dito like Salama, naglinis kami sa Turtle Island. Pero first time kong makakita ng galing ng ibang bansa na pumunta dito just for this.
Ito po yung company.
Okay, ang galing. Ayan, iano ko muna siya doon and then sa'yo. So, ano yung ano niyo sis? Pinnacle Group.
Ito po.
So, padala sila from U K. Lahat kayo from U K.
Opo.
Wow.
Ocean Day ko po.
Ayan, Ocean Day pala ngayon.
Ayun pa sila.
So, ngayon lang araw na to, sis?
Opo, basta iba.
Ah. Very interesting. Ayun. Okay. Ayan. So, wow. Amazing, amazing. Una, sabi ko, tinitignan ko, nagtaka ako. Sabi ko, in-check ba tong mga to? Ayan, guys, suportahan natin yung kanilang grupo. grupo. Very proud naman tayo.
Ito, di ba yung group mo?
Sis, anong group mo?
The Trekkers. The Trekkers. Bagong Bayani.
Trekkers. Ah, The Trekkers, Bagong Bayani. Anong, anong name, sis?
Shout out po, shout out.
From ano? From saang lugar sa Pinas?
From what? Halo-halo kasi.
Wala, halo-halo kasi kami.
Ah, hindi. Ikaw lang, particularly sa'yo.
Ako, Tagalog ako. Galing ako ng Makati.
Ah, pero U K din kayong lahat. So, isang flight kayo papunta rito?
Hindi po, Pilipino po kami. Ay, ano po kami? O F W dito, bali ano lang.
Ah, company ng U K.
Opo.
I see. Ang galing. Mm.
Hindi mo na ano kami.
Very interesting. Mm. Ocean Day. Ito ang kanilang contribution.
Hey, wag kang umiyak.
Ay, inuian! Ito yung kanilang contribution sa ating mundo. Ayan. Bodhi, come here. Ala, oh. Hala, nasan na? Si ate taga dito pala siya. Ayan, mabigat.
Say, dito, say.
Dito para yung
Ayan, makiki-ano na rin tayo.
Hindi lang ano kami sa Pinnacle.
Konting.
Sa U K.
Ayan. Ang galing. Super. Na-impress ako.
Oo. Tapos nag-spend kayo ng ganito.
Hindi, sinap ko yung day off ko. Sinap ko yung day off ko para bukas, para maka...
Ayan. Nakakatuwa naman. Ayan, mabigat. Kasi dati guys, ang dumi ng dagat. Yun pala, sila yung naglinis. Nagulat ako. Ayan, alam nyo ba guys na yung mga basura na yan, bibit-bitin pa nila.
Mabigat na rin ng banda dito.
Wala palang magpipick up, bibit-bitin pa nila papunta doon sa basurahan na medyo malayo pa.
Oo, dyan. Sumunod ka sa aso.
Tungo na naman sila sa kabila para maglinis. Grabe. Ito yung mga gustong-gusto kong kunan. Oh, ayan. Kita nyo guys. Naka-proud, di ba? Ito yung holiday nila. Ang ganda ng mga bulaklak, white birdie.
Anong bulaklak kaya ito? Ang ganda.
Oh, ang ganda ng mga bulaklak. Ayan. Ang ganda. Uy, super. Ayan, ang ganda.
Please don't forget to hit like, comment, subscribe, and share if you like this video. Thanks so much for watching. Bye!